Mga uri ng kaibigan mo na mabuti at masama. Gusto mo bang malaman? Tara, pag-usapan natin to. Kilala ka lang pag may kailangan siya sa'yo. O, kayo na mag-isip kung anong klaseng kaibigan to. Maraming explanation to. Ito naman yung kabaligtaran ng mga kaibigan mong kilala ka lang pag may kailangan sa'yo. Sila naman yung mga kaibigan na laging nandyan para sa'yo. Ito naman yung mga tipo ng kaibigan mo na hindi ka iiwan sa lahat ng oras. Kahit isang taon pa kayong hindi nagkita, sa oras na kailanganin mo ng tulong niya, darating at darating siya on time para sa'yo. Kaibigan ka lang pag may pera ka. Hindi ko na bibigyan ng explanation to ha, dahil ayoko nga ng mga negative na friend like this. Kaya proceed tayo sa kabaligtaran nito. Sila naman yung mga kaibigan mo, handa kang pautangin o handa kang tulungan dahil nararamdaman nila na need mo ng tulong kahit hindi mo sinasabi sa kanila. Kasi nga, tunay mo silang kaibigan. Ito yung mga kaibigan na malakas yung pakiramdam. Nararamdaman nila na may problema ka sa pera at kahit hirap sila sa pera, sila pa mismo mag-o-offer para mapahiram ka. Ito naman yung mga kaibigan mo, nabigyan mo na, madamot pa rin ang tingin sa'yo. Wow! Iba din! Ito naman yung mga kaibigan mo na kahit hindi mo bigyan, bigyan mo ng maliit na bagay, bigyan mo ng malaking bagay, talaga ma-appreciate nila. Dahil hindi naman mahalaga sa kanila yung material na bagay na binibigay mo. Ang importante sa kanila, yung pagiging friendship nyo at yung pagiging presence mo sa relasyon ninyo bilang magkaibigan. Ayun ang tunay na kaibigan. Hindi marunong magpasalamat. Wow! No comment talaga ako sa mga ganitong pag-uugali ng kaibigan na meron ka. Ito naman yung mga kaibigan na sobra-sobra kung magpasalamat. Like, nagbayad ng utang. Gusto ka bang kaibigan? On time magbayad kahit hindi mo sinisingil sa kanilang mga utang. At sila pa'y nahihiya pag hindi agad nakakabayad. Sobra-sobra ang pasasalamat sa'yo at ililibre ka pang kumain sa labas. O, di ba? Nagbayad na, may palibreng kain pa. May ganyan ka bang kaibigan? Ang lakas ng ulan. O, eto naman yung mga kaibigan mong hindi natutuwa pag umaangat ka. May ganito ka bang kaibigan? Sila naman yung mga kaibigan mong susuportahan ka sa lahat ng mga plano mo para mapaunlad mo yung sarili mo. Like magninegosyo ka. Sila pa yung gagawa ng paraan para mapalago mo yung negosyo mo. Hindi puro palibre. Nagbabayad din sa paninda mo. Kaibigan ka daw, pero nilalaglag ka. Eto yung mga kaibigan mong unyango. Eto naman yung kabaligtaran. Mapagkakatiwalaan. Eto yung mga kaibigan mong ang sarap sabihan ng mga problema mo o ng mga hinanaing mo sa buhay. Mapa-love life, problema mo sa pamilya, problema mo sa sarili mo, o yung mga kalokohan mo, at marami pang iba. Sila yung mga kaibigan mo na kampante ka kahit hindi na kayo magkasama dahil magiging sikreto ang lahat na napag-usapan nyo sa pagitan ninyong dalawa. Nagtatago kapag sila ang meron. O diba? Ang damot ng peg ni friendship! Yung mga kaibigan mong pag sila meron ay nagtatago, eto naman yung kabaligtaran nun. Eto naman yung mga kaibigan na yayayain ka nila kahit wala kang pera. Sila yung mga kaibigan na hindi papayag na hindi ka nila makakasama. Dahil hindi nila tinitignan kung magkano yung laman ng pitaka mo dahil ang importante sa kanila ay yung makasama ka. Nag-iimbento ng kwento sa ibang tao para lang mapagtakpan yung masamang ugali niya. Kabaligtaran naman, ipagtatanggol ka ng kaibigan mo sa ibang tao dahil ayaw nilang mapasama ka sa kanila. Iba-iba talaga ang ugali ng kaibigan na meron tayo. Kaya kung meron kang kaibigan na mabuti sa'yo, napakaswerte mo. Para sa akin, hindi naman importante yung napakarami mong kaibigan. Okay na sa akin yung isa, dalawa, tatlo, basta ang alam ko, totoo at mapagkakatiwalaan.